To Amore Vlogs! So, ayun ang hiwain natin yung ating mga balinghoy, guys. Ng cubes-cubes lang, guys, yung aanihin natin. Para madali siyang maluto at madali siyang kainin, guys. Yung mga tamang ganun lang, maliliit. Ayan. Hirap, guys. Ah. Yan. So, hatiin lang natin ng ganyan, guys. Ganyan. Mabilis naman itong maluto, guys. Sobrang bilis maluto nito. So, ang sarap nito kasi may gata. Tapos, pag di natin naubos, lagay lang natin sa ref. Meron tayong dessert tomorrow, di ba? May panghimagas pa tayo tomorrow. So, yan. <clears throat> Ayan. Ang hirap ano yun, guys, no? <clears throat> Ang hirap. Hirap, grabe. Kailangan matibay-tibay ang ating ano dito, guys. Kaya nga kamoting kahoy, eh. <laughs> As in kamoting kahoy siya. Oh, guys. So, nakikita nyo puting-puti siya, guys. Kasi, pag ganyan puting-puti, as in bagong harvest lang yan, guys. Yung mga naninilaw na, guys, sa ano, palengke, mga matatagal na yun. Mga na-stock na yun, guys. Favorite pa naman ito ng mother ko, guys. Hindi ko na nadalan. Kasi hindi niya ako hinatid sa pag-uwi ko, guys. Kasi dapat talaga may bibigay akong ganito sa kanya. So, hindi na kasi ako nagpahatid dahil kasi yung naghatid sa akin kasi yung kaibigan ko lang, guys. So, hindi na siya makakatid sa bahay kasi ng friend ko dahil kasi sa C5 yung ano niya. So, pinakiusapan lang naman natin ang ating friendship, guys, na ihatid tayo dito. So, ang dami, oh. Ang dami ng balinghoy. Tapos, yung natira kong balinghoy, baka bigay ko na lang kila Mamang Mason yun. Yung natira. Mamang Roswell. Tigas nito, guys. Hindi ko na kaya. Ang tigas. Ay, grabe. Ang tigas. So, yan. Marami na kaya to, guys. So, ito yung ating balinghoy. Marami na kaya. No? Pag naluto ito, kukunti ito eh. So, ayan na guys. Sariwang-sariwang ating mga balinghoy. So, hugasan muna natin, syempre. Teka lang ah. Hugasan muna natin yung balinghoy natin.
O, diba? Tapos, sasalin na natin. So, buksan na natin ang ating kalan. Yan, guys. So, lagyan na natin ng tubig yan. Lagyan na natin siya ng tubig para pakuluan na. Siguro yung nakuha ni Mahal na balinghoy, guys, siguro 2 kilo yun. Yung 2 kilo, nagkakahalaga na yun, guys, ng ano, guys, ng 100 pesos. Kasi 50 pesos na per kilo dito ng balinghoy. So, yun, guys. Ang sarap. Sariwang-sariwa ang ating balinghoy. Tapos ito yung gata na gagamitin natin is Coco Mama. So wala tayong ibang gata na gagamitin kundi ito lang, guys. Kasi wala naman tayong mautusan na kumuha ng buko dito, guys. No, meron namang mabibilan na fresh. Kaya lang, ito na lang yung available, guys. Tinatamad ako mag-utos doon sa mga tao dito <laughs> para makakuha tayo ng fresh na gata. Pero ito na, okay na yan, guys. So yan, antayin lang natin siyang kumulo. Guys, welcome sa Amore Vlog. So guys, magluluto tayo ng balinghoy, guys. So magluluto tayo ng kamoteng kahoy na may gata, guys. So ayan, nire-ready na natin. So nabalatan na natin tong ating balinghoy. So ngayon naman ang gagawin natin, hiwain natin tong mga ano, ito na yan, naghiwa na ako, guys. So hiwain natin.
Pakuluan lang natin, hayaan natin lumapot. Sarap. So, luto na, mga kapatay gutom, ang ating ginataang balinghoy. Sarap, guys. Kain na kayo. Kain na tayo. Yummy. Sarap na, guys. Maluluto na siya. O, luto na talaga siya, guys. Pinapalapot lang natin. So, napakasarap, guys. Kamoteng kahoy, balinghoy. Sariling mga tanim natin to, guys. Niluluto natin. So, enjoy na enjoy tayo talaga, guys. Sarap, guys. Luto na rin kayo. Maraming salamat sa panonood. Amore Vlogs. Bye-bye.